Nyo, dito kayo.
Naku.
Hmm?
Medyo matagal-tagal na.
Upo muna kayo. Yan. Tapos meron siyang ano, subukan natin kung matatanggal yung tinnitus ha. Yan.
Ano ito? Umuugong yung tenga. Right.
Mura pa dati.
Umuugong.
Mm.
Naribisa yung katawan mo. Basta huwag ka na maliligo today. Bukas ka na maligo. Okay? Vertigo. Mami, pag humiga kayo tapos biglang tayo, doon yung nararamdaman, no?
Umiikot ang paningin ko.
Umiikot. Susubukan natin ha. Sige nga, higa kayo. Para malaman nyo yung vertigo. Kung matatanggal. Oh, vertigo. Ilang segundo lang yan. Magbilang kayo ng mga 30. Oh. Ayan na. Nahilo na kayo.
Medyo parang pakiramdam ko
Medyo ano na. Lalo pag tumayo kang bigla.
parang
Umupo ka. Opo. O, sige, dyan muna. Babaliktad to pagka biglang tayo yan. Alam niyo yan, yung may mga vertigo. Pagka ano, pagkatayo nyo ng ganyan, siyempre hilo na kayo nakahiga eh. Pag tumayo kayo, tumayo kayo kagad. Kailangan kumapit muna kayo ng ganyan, dahan-dahan.
Hindi talaga ako nakakatayo ng bigla.
Oo, kasi tutumba kayo. Kaya kailangan kapit muna. Para hindi, siyempre baka masargo nyo yung ulo nyo sa pader. Pero kaya natin yan. Kita mo. Mamaya, tignan nyo kung paano ko kakaratihin to. Tignan natin kung mawawala agad yung vertigo niya. Relax lang.
Naku. <laughs> Kaya.
Oh. Kaya niyo yan.
Aray, naku. Masakit yung ganito ko.
May frozen pala kayo.
Oh, frozen.
Tumunog.
Oo, frozen talaga to.
Hindi ko na ano kanina na. Hindi sinabi.
Nakalimutan ko.
Pero tumunog na eh.
Katandaan.
Hmm.
Ay, sakit.
Sige, sige. Mamaya babalikan natin. Tumunog naman yan, padadapain ko kayo. Ay, patagilid muna. Hindi nyo nasabi. Pero damay-damay na yan. Lahat na yan. Relax na. Hmm. Kabilang side.
Yan, relax lang. <laughs> May rami kasing spasm dyan sa muscle sa puwet. Kala nyo, dapa.
Ang sakit eh.
Mamaya tignan mo, gaganunin ko ulit. Wala na yan. Dapa kayo. <laughs> Nakakakiliti na masakit yun. Yan, shoot niyo yung mukha niyo kami.
Tatawa-tawa ako mamaya. <laughs> Masakit yung balik. Aray.
Sige, dahan-dahan lang. Walang problema. Hindi yung sinabi may frozen shoulder pala kayo. Binigla ako tuloy.
Katandaan nga kasi nakakalimutan.
Nakakalimutan. Relax lang. Yung. Oroy. Problema yun. Nasa akin na yun. Kung paano ko i-handle. Kung gaano kalakas yung bigay.
Ano yung maliit pre? 3, ay ano, yung 350 ml, 192, yung 500 ml, 234.
Pesos. Yun yung presyo niyan.
24 pieces na yun.
May laman na yun.
Per box, oo.
O, kamo, pa-deliver niyo.
Tig dalawa. Tig dalawa.
Tag-isa lang muna. Tignan natin kung ano.
Tig isa.
Pa-deliver. Papunta doon, dali mo ako. Tapos, sa'yo ko na bibigay kami yung bayad mamaya para pag uwi mo. Pwede naman, sige, tagdala mo para hindi sayang deliver.
Hmm. Sige.
Yung maliliit tsaka ano. Para i-stock up na nun sa ano, para malamig na. Pupunta si ano eh, doon na tayo. Oh, mami, tihaya.
Ay.
Mamaya, lilipas na yung vertigo nyo. Pati yung frozen shoulder nyo na yan. Sige, relax lang muna. Inhale, exhale lang muna. Yan. Para makabawi yung pagkadapa. Siyempre, pag umiidad, medyo kailangan natin alalayan. Yung mga nagtatanong kung pwede yung matanda rito, pwede po. Nasa akin na po yung ano niyan. Kung gaano ang ibibigay nating puwersa.
Mapapansin nyo, meron diyang 80. 80 ano yung pinakamataas pa?
5.
85, no? Okay, relax na. Inhale. Exhale. Yung, thank you. Diyan lang muna kayo.
Yan.
Huwag kayong tatayo. Diyan lang muna kayo. Hayaan nyo habang, o sige, upo kayo. Ay, Roy. Ayan, upo kayo. Yan, diyan lang muna kayo. Mamasasin na natin pati yung shoulder nyo. Alisin nyo yung maintenance. Makinig kayo sa ibang doktor na vlogger. Manood kayo sa mga vlogger na doktor. Maraming doktor ngayon na vlogger. Ang dami nila. Babae, lalaki. Para may guidance na kayo. Huwag kayong manatili sa mga ano, maintenance. Ang maintenance, once na sumablay ka dyan, yan na. May pektus na. Pero pagka ano kayo, kumbaga nasanay na kayo sa walang maintenance, maliles na yung gastos nyo, hindi na kayo ano, hindi, kasi palala lang ng palala yan sa maintenance. Manood kayo ng mga vlogger na doktor, maniwala kayo. Doktor na yun eh. Tinuturo na nila yun kasi siyempre, kailangan nila ng viewers. Marami. Si Doc William, di ba? Doktor yan. Oh. Si Dr. Atoy. Maraming doktor na babae, pati babae. Hindi ko na iba babanggitin. Kasi hindi naman sila connected sa akin. Pero, baga makakatulong kasi yun sa inyo. Titestingin natin mamaya kung may hilo pa kayo. Vertigo. Hilo ba o blackout yung nagiging itim? Ha?
Hilo.
Hilo na may
Merong, may araw na hilo, may araw na pagka biglang tayo ako,
May araw na hilo, may araw na blackout.
blackout, yung parang umiitim.
oo, na nagdidilim ang
Kasi ako, nung low blood ako dati, puro puyat din kasi ako doon kabinataan ko eh. 80 over 60 ng dugo ko. Pag umuupo ako ng ipit yung tuhod, ay Diyos ko, kulay green lahat na makikita ko. Kailangan ko pang umupo ng saglit para magbalik. Puyat, inom, puyat, inom. Dati, nung ano ko.
Wala nang ang trabaho, inom pa ng inom.
Yan. Mahirap yun ah. Mahirap pa maging tambay. <laughs>
Dati, ganun talaga ako.
Ng konti.
Puyat, inom, puyat, inom. Pero nung nag-asawa na ako, ganun pa rin. <laughs> De, joke lang. Nabago naman ng kaunti.
Inom na lang.
Inom-inom na lang, hindi na ganong puyat na puyat.
Papabili ka nga ng dalawang ano ng yelo eh. Palagay ko ito magiinom.
Di, ano yun?
<laughs>
Mami, may bubuksan akong kambingan. May bago tayong business.
Ah, yes.
Yun. Kaya tayo, pag di tayo bumili ng yelo, paano? Nakita niyo yung order ko, mineral, oh. Mineral, oh. May business kasi yung ate niya, eh. Oh, mineral. Umorder ako ng 4 na box. Kainan yung bubuksan ko. Bukas.
Sana all may. <laughs>
Kailangan tayo mag-invest sa mga bagay-bagay na makakatulong sa atin in the future.
Oo nga. Strike while the iron is hot.
Pagka gastos tayo ng gastos, wala na tayong panuporta sa sunod. Tsaka yung mga meron ngayon, pag nawalan yan, wala nang ano. Yung mga kaibigan magbabago. Kailangan kasi yung mga kaibigan may masisipsip sila. Pag wala sila masipsip, wala na. May matitira rito, konti na lang. Susundan nyo ng stretching, kayang-kaya nyo na yan.
Mm.
Oh, sige, humiga kayo. Testing natin. Tihaya, para masubukan natin ano. Kung hihina siya, pag may matirang mahina, maliit na maliit, mga susunod na mga araw, wala na yun.
Ah, mahirap din, mahilo.
Okay. Upo.
Bahagya pa.
Bahagya na.
Oo.
Yun yung sinasabi ko, may matitirang konti. Pero, kayang-kaya na.
Hindi.
Hindi na ano? Kaya yung vertigo, vertigo talaga yan. Pag na-testing nyo ako.
Yeah.
Dito naman sa frozen, oh, meron pa.
Meron pa.
Okay. Relax lang. Last na.
Itong ano to.
Muscle dito.
Oh.
Sige.
Sa mga susunod na araw, yung bahagyang natira, wala na yan. Kahit ngayon, pasubok-subukan nyo na eh, yung sa paghiga nyo. Ito, yung matitira rito, normal lang yan, yung mga muscle spasm. Kasi yan, wala nang joint yan. Haplos na lang ng pagmamahal yan. Ganyan. Yan.
Wala, byuda na ako.
<laughs> Sarili niyong pagmamahal. Self.
Okay. Oo, naiaakyat na.
Ayos. Naiaakyat na. Okay, mami, huwag lang kayo maliligo today, ha.
Yeah.
Bukas na. Okay? Thank you.
Okay, salamat.
Oh. 67. Pwedeng-pwedeng karatihin yan.